Magtago ka lang! Stay down, stay safe!
Thank you for making my life easier, Totoy. Babawi ako sa'yo.
Dapat dati pa kita pinatay eh, para hindi ka na nagdadadada ng kung ano-ano. Stanley, ano ba ginagawa mo?
Dapat nga magpasalamat ka sa akin dahil binigyan pa kita ng pagkakataon para makita kapatid mo.
Mama! Si Mama! Kailangan ko balikan si Mama!
Tara na! Ano ka ba? Halika na!
Don Silvio!
We have to get out of here! What are you waiting for?
Go out!
Matagal ko na dapat ginawa to, ate. Protekta ng kaisa-isang babae minahal ko sa buhay ko.
Nabubulagan ka lang na emosyon mo!
Ate, umalis ka na!
Pumunta ka sa akin, Stanley! Silvio! Si Dwayne! Ha? Si Dwayne!
Bumalik ka! Hinahanap ka!
Balik ako!
Tay! Si Prince! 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 Uy! Uy, lumapit ka, Prince!
Huminahon ka, Ruby. Mahanap ng mga tauhan natin si Dwayne. Siguradong ligtas siya.
Sapphire, kamusta ang assignment?
Na-handle ko na.
Kailangan ko ng confirmation.
I just told you, na-handle ko na.
Hello?
Ibalik mo yung pera ko.
Excuse me?
I paid you to have Dwayne Perez killed. Hanggang ngayon, hindi namin mahanap yung bangkay niya. No corpse, no deal.
Posible. Katauhan mo naman ang mga palpak.
Either you're incompetent or you're ripping me off. Alin sa dalawa?
Neither. Sige. Aalamin ko. Tatawagan kita ASAP.
Do your job, huh? Ah!
May problema ba, Rocky?
Why do you always keep sneaking up on me?
Bakit? Tinatago ka ba?
Isa puso ang pagkamandirigma. Isa puso, isa puso, alamat. Handa. Ilabas sa mga kalasag. Huwag kang karakarag, humandang pumalag. Di mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na dala-dala yung mga salot. Mga katawan na katapal ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal. Pero pag sama-sama natin palibutan, ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Patalas yung mga patatararaw. Sumigaw wag ang lupa ay gumalaw. Mga mapupusya o magiging naso. Kapag kanila balutin, balutin ang kalaso. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Dahil puso magdirigma, di papakutsa, di papapugo.
Puso mandirigma, di papadikta. Dadagon, dadagon, dadagon. Sila yung namumutan, sila yung nagalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung naghitayat ng muhunan? Teka sandali, mga gawi ko yung nabura. Ako nang babala, ako yung nakatira. Para dito mga pagkato sa pagka sa ayuntamiento. Teka nga, sino bang nagpapapapel? Mga pangalan namin tinala sa papel. Alam mo bang ibahagi, huwag ka nang pumapel. Ulitin ang sedulang gawa sa papel. Maghintay ka lang ng mga ibalik. Dadagun, dadagun, dadagun. Nagsusumigaw kahit napabulo. Dahil pusong mandirigma, di papakutsa, di papapugong. Pusong mandirigma, di papadikta. Kami mga buhay na wala sa pagkapi. Mga bayan hindi mailibig, mga labi. Pero may dalawang nobelang nakapuko na mithi. Pagdating ng bukaw, sa wakas ay naiwawagayway na rin at na tatlong bituin at isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalayan, meron na palang ugnayan, magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Mga salo. Maghintay ka lang ng mga ibalik. Dadagong, dadagong, dadagong. Nagsusumigaw kahit napabulo. Dahil puso mandirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso mandirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon.
Dwayne?
I'm sorry, Mister Sandoval, pero hindi ka na pwede mag-take ng finals this semester.
Ma'am, may, may promissory note naman po ako eh. Gagawan ko po ng paraan.
Kobe, pang ilang promissory notes mo na yan. Hindi mo pa nga nababayaran in full yung mga nakaraan.
Ma'am, magbabayad naman ho ako. Konting time lang ho.
Kobe, magaling kang estudyante. Matataas ang mga grades mo, exemplary performance. But the reality is, education here is not free. At matagal ka nang hindi nakakapagbayad ng tuition fees. Until then, we can't let you study here in this university.
Kobe! Tol.
Tol.
Oy.
Oh.
Brother, salamat dahil sa'yo. Sobrang taas ko sa political science. <laughs> Thank you, bro.
Tol, magaling ka naman talaga eh. Minsan lang kulang ka sa focus.
Totoo naman. Oo nga, madalas na <laughs> kulang sa focus. Ah, ay! May magandang balita nga pala ako para sa'yo. Eh, nakwento ko kay mama yung sitwasyon mo, tsaka nasabi ko sa kanya na lagi mo akong tinuturuan sa mga subjects.
Mm.
Kaya dapat sabay tayo mag-graduate. Ha?
Tol, medyo malayo pa yan kasi alam mo naman na ginagapang ko lang ito pag-aaral ko eh.
Ayun na nga yung maganda kong balita. Gagawin kang scholar ni mama. Siya na daw bahala.
S- Salamat, tol.
<laughs> Walang anuman, bro. Ano ka ba? Mamaya, turuan mo ulit ako, ha? <laughs> Okay, may exams pa tayo.
Sige, sige. Ako bahala. Ako bahala, tol.
Thank you, brother.
six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty. Sir, sir, okay ka lang? Sir, negative. one, two, three, four, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen. Sir? Okay, may reading na po tayo. Continue lang po, apply pressure.
I'll ask you again, Rocky. Tinatago ka ba?
You know what, Amber? I don't have to explain anything to you.
Tama. Hindi na kailangan. Kasi alam ko lahat ng sikreto mo.
Your ambitions, your desires, your cravings for women and men.
Palpak daw ang misyon mo. Nawawala ang target.
Nagkakamali siya. Sinigurado kong eliminated ang target.
Wala akong pake kung sigurado ka. Walang katawan, walang confirmed kill. Ako magmumukhang tanga nito sa mga kliyente. At hindi ko hahayaan na masira ang reputasyon ko dahil lang sa kapalpakan mo! This is bad for our business.
Pagsisisihan mo to, Lady Pearl.
Tatandaan ko yan sinabi mo. Magandang inscription yan sa lapida mo.
Paano na lang kung malaman ni Papa na mahilig ka din sa katulad mo? Hindi ba lalong mawawalan ka ng pwesto sa pamilyang to?
Don't embarrass yourself, Amber. Ang pathetic nitong ginagawa mo, spreading rumors and lies.
Lies. No, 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 Rocky. Katulad ng sinabi ko from the start, I have my sources. Very reliable sources.
Sige! Patayin mo ako! Maraming hahunting sa'yo!
Sige lang. Pero hindi pa itong oras mo. Gusto ko lang malaman mo na kahit saan, kahit kailan, kaya kitang tapusin. Mag-iingat ka, Lady Pearl. Dahil sa susunod na iinsultuhin mo ko, papatayin kita ng dahan-dahan.
Bruha! Bruha ka!
No need to resort to name calling.
Keep it up, Amber. Keep it up. Mayabang ka ngayon. But I promise you the time will come kung kailan ikaw na ang kawawa. You may have everything now, but trust me, payback is...
Stop it! Payback? Ito na yung payback. Ever since, nasa background lang ako. Powerless. But now, ako na ang magiging reyna. Hindi ikaw. Ako na ang magiging reyna ng pamilyang to. Kasama si Dwayne.
Toy, uwi na tayo. Balik na lang tayo.
Hindi ako aalis dito. Kailangan ako ni Brix dito. Toy, kailangan mo magpahinga. May laban pa tayo. Ayos lang ako, Dustin. Kailangan ako ni Brix dito. Kung wala kang maiaambag o matutulong, huwag na huwag mo akong haharangin. Brix! Anong ginagawa mo dito? Bakit hindi ka nakinig sa akin? Ha? Ano pang sinasabi mo? Dapat nakinig ka!
Pasok! Tumahimik ka! Tumahimik ka! Alam mo yan! Tumahimik ka! Sa susunod, subukan mong tumakas ulit. Lalo ka lang masasaktan.
Kayo ba yung para kay Brix Eugenio?
Kami po.
Maswerte ka. Hmm? Swerte niya, no? Kayo kaya maswerte kaya kayo? Dapat nga magpasalamat ka sa akin dahil binigyan pa kita ng pagkakataon para makita kapatid mo.
Huh? Huwag yung kapatid ko, Lady Pearl. Huwag, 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 Lady Pearl. Huwag yung kapatid ko.
The subscriber cannot be reached. Please try again later.
Hello?
Doña Ruby Perez?
Um, speaking.
This is Doctor Jimenez. It's about your son, Congressman Dwayne Perez.
Anong nangyari sa anak ko?
Nasa operating room po siya as we speak. Uh, here, may kakausap po sa inyo para mag-explain.
Hello po, Doña Ruby. Si Kobe Sandoval ho ito. Yung dati niyo pong scholar sa classmate ni Dwayne. Natagpuan ko ho kasi siyang duguan kaya sinugod ko sa ospital.
Anong nangyari sa anak ko?
Eh, hindi ko alam eh, pero ano ba po ng lagay niya eh. Kailangan niyo ho agad pumunta dito.
Saan yan? Sa, sa hospital yan?
Na nandito ho sa E. Guerrero Medical Center.
Ay, pupunta ako dyan.
Sige na. Ruby, saan ka pupunta?
Hindi mo ako dapat pinigilan, Silvio. Sana nailigtas ko ang anak ko.
Nailigtas? Bakit? Anong nangyari?
Nasa ospital siya, critical.
Sigurado ka ba? Baka trap lang yan ng mga kalaban natin.
A mother knows, Silvio. Pupuntahan ko siya.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo.
Ano
Nangyari sa pamilya niyo?
Nangyari kay Congressman Dwayne.
Okay. Heart rate.
sixty-six po.
Okay.
Uy, nabalita mo yung nangyari kay Sir Dwayne? Ah, ano nangyari sa kanya? Ah, grabe, ang dami niyang dugo. Uy, saan? Sinugod lang siya dito kanina sa O R.
For a while lang, sir.
Dugo. Bakit? Ano ba nangyari? Hindi ko rin alam eh.
Kumusta, Stone? Kumusta?
Ang anak natin.
Kumusta anak ko?
Delikado lagay niya.
Lolo Boyong.
Ba't ka dapat tawag?
May masamang nangyari kay Briggs. Pinatay siya ni Dwayne.
Kailangan mong mapanood to.
Gusto ko lang sanang sabihan si Totoy kung nanonood ka ngayon o kung nakikinig ka na sumuko ka na. Guilty man o hindi. Kailangan mong harapin ang mga paratang sa'yo.
Paano mo nagawa ito, Chong Father?
Nagsusumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadigma. At